Yan, nandito na kami sa loob ng Malacañang. Ang daming tao. Wala. May mga event pa, oh.
May palalabasin pa tayo dito?
Papalabasin pero
Di ba pagkakuha ng kanan?
Ay, grabe yung tao. Kahapon nag-ano sila sa NKTI, nagpalibre sila kahapon.
Live ka na.
Saan na yung mga kasama natin? Dami, daming tao.
Gusto niyo po yung Jollibee, doon po kayo pumila, pila niyo po doon.
Saan ba yung Jollibee? Ayoko ng Jollibee. Tama na to, tama na ang ano, video. <laughs> At least ipakita ko sa inyo yung ano. Naka 2 minutes. Saan na kaya si ano? Ay, may ano, oh, may kuan, oh. Oo nga.
May clown pa, oh. May clown. May clown, oh. May clown. <laughs> May clown, may clown. <laughs> Oh, may clown. Bye, tama na po, guys. Tama na. May clown. Swerte naman namin dito. <laughs> Ayun doon sa Jollibee. Nandun din si Jollibee. Yan mga clown. Bye, Jollibee.